Kabit ako at nagkaanak. Pero hindi ako basta-bastang kabit lang dahil, magandang araw, Ma'am Rocky. Isa po ako sa mga new followers ng page mo. Gusto ko din sanang mag-share ng story ko at ilinya mo ako sa mga babaeng tinaguriang third party or mas kilala sa bansag na kabit. Itago mo na lang ako sa pangalang Belen. Di ko tunay na pangalan, 27 years old. Isa akong third party. Kabit in short, at hindi ko yun ikinahihiya. Na-involve ako sa relasyong ito dahil sa isang dahilan, nagkaanak kami. Kumapit at nanatili ako sa kanya kasi mahal na mahal ko siya at ramdam ko din na mahal niya ako. Maraming beses kaming sumubok na maghiwalay kasi mali ang ginagawa namin sa lahat ng aspeto. Hanggang sa nasanay na kami sa sitwasyon at nagtagal. Ngayon nagkaanak na kami. Wala silang anak ng asawa niya dahil ang akala niya siya ang may fertility problem. Pero sa huli napatunayan niya na hindi sa kanya ang may problema dahil nagkaanak kami. Ngayon nakipaghiwalay siya sa asawa niya para mag-focus na sa baby namin at sabi niya mas importante si baby sa lahat para sa kanya. Matanda na daw siya at kaya niyang harapin lahat ng mga taong magagalit sa kanya kapag nakipaghiwalay siya sa asawa niya. Si baby daw ay bata pa para maapektuhan sa sitwasyon namin at gusto niya bago mag 3 years old ang baby namin ay hiwalay na siya sa asawa niya. Sabi ko pa sa kanya, idaan niya sa legal na proseso kasi para hindi siya habulin ng mga legal din na kaso. Kaya lang sabi niya ay mabait daw yung asawa niya at hindi magagawa ang mga ganyan. Ngayon, nakipaghiwalay na nga siya at yung pamilya ng asawa niya ang nanggulo at nananakot na kakasuhan daw kaming dalawa. Kaya ang ginawa ni husband, umuwi muna siya sa bahay ng nanay niya para ayusin muna ang gulo. Pero sobrang apektado siya ngayon to the point na gusto niya muna mag-self-recovery kasi feeling niya down na down siya. Tapos si wifey niya ayon, na-realize niya na hindi niya pala kayang mawala si husband niya sa kanya. And sabi pa ni husband, hayaan ko daw muna siyang i-comfort si wife niya sa panahon na to. Dahil kailangan niya daw ng suporta dahil sobrang emotionally down din daw si wifey niya. Sa loob-loob ko lang, asan ako sa buhay or sa puso niya na ngayon? Tama bang ipagsiksikan ko ang sarili ko sa kanya kasi para sa anak namin? Oh, third party ako pero naging totoo ako sa relasyon namin at alam kong ganun din siya. Pero may isang bahagi ng puso ko na magparaya na lang at lumayo kasama ang anak ko. Pero sa kabilang banda, napapaisip din ako para sa karapatan ng anak ko sa tatay niya. Sa puntong ito, sana wag niyo akong husgahan dahil sa pagiging kabit ko kasi siya lang naman ang nag-iisang lalaki na minahal ko at nakauna sa akin. Pero tao lang tayo at alam kong ang ilan sa inyo ay galit sa katulad ko. Tatanggapin ko naman po yon at wala akong magagawa kung ibabash niyo man ako. Salamat po, Ma'am Rocky, sa pagbahagi ng aking storya sa iyong page. More power sa iyo at God bless sa ating lahat.